Mga Goodizens, alam niyo ba na ang West Philippine Sea ay mayaman sa likas na yaman at mahalagang bahagi ng ating teritoryo? Pero sa kabila ng lahat ng ito, may mga hamon tayong kinakaharap mula sa ibang bansa, lalo na ang China. Ngayon, hindi naman lahat tayo ay pwedeng sumabak sa gera o magbantay sa laot. Pero marami pa rin tayong magagawa para ipaglaban ang ating karapatan. Tara't alamin natin kung paano. Maging edukado at mag-educate ng iba. Una sa lahat, alamin natin ang ating kasaysayan at karapatan sa West Philippine Sea. Basahin ang mga balita, pag-aralan ang mga batas, at intindihin ang mga desisyon ng international courts. Kapag well-informed tayo, mas madali tayong makapag-share ng tamang impormasyon sa iba. Gamitin ang social media para sa tamang layunin. Sa panahon ngayon, malakas ang boses ng social media. Gumawa tayo ng mga posts, videos, at articles tungkol sa West Philippine Sea. I-share natin ang mga tamang impormasyon at mag-ingat sa fake news. Pwede rin tayong sumali sa mga online discussions at forums para ipahayag ang ating saloobin. Sumali sa mga mapayapang protesta at rallies. Kung may mga protesta o rallies na naglalayong ipaglaban ang Philippine Sea, sumali tayo. Ipakita natin sa gobyerno at sa buong mundo na nagkakaisa tayo para sa ating teritoryo. Suportahan ang lokal na produkto. Sa pamamagitan ng pagbili ng mga lokal na produkto, tinutulungan natin ang ating ekonomiya. Pwede rin tayong mag-boycott ng mga produkto na mula sa mga bansang umaangkin ng ating teritoryo. Maging aktibo sa komunidad. Ang laban na hindi lang nasa laot o korte, kundi pati na rin sa ating mga komunidad. Maging aktibo tayo sa mga proyektong may kinalaman sa environmental conservation tulad ng coastal cleanups. Tulong-tulong tayo para protektahan ang ating karagatan at kapaligiran. Mga Goodizens, tandaan natin na ang laban para sa West Philippine Sea ay hindi lamang laban ng mga sundalo at gobyerno, kundi laban nating lahat. Sa bawat maliit na aksyon, malaki ang maitutulong natin. Sama-sama tayong tumindig para sa ating bayan, para sa ating karagatan, para sa ating kinabukasan.